Siyempre, ang ating ibibida rin dito ay ang kanilang hot springs. Akalain nyo bang hindi lang Laguna ang uh, may pinagmamalaki mga hot springs? Dito sa Batangas, ang resort nito sagana sa hot springs. At siyempre, para pag-usapan natin ang uh, tungkol sa hot springs na yan, para mas magandang ating uh, uh, kwentuhan, kasama natin ngayon si Doctor Doktora Shirley Marie Deza. Hi ma'am, good morning po.
Morning.
Good morning.
Good morning.
At ako'y makikilublob dito sa hot springs kasama ng ating mga young at heart. Hello! Kaway, kaway, guys! Kaway, kaway! Yeah! Okay. Doc, ano ba ang health benefits ng uh, paglublob sa hot springs?
Well, marami itong mga health benefits. Isa dyan, it can increase blood circulation. Yung mga, uh, it can treat uh, skin infections, tapos nakaka, uh, nakaka-relax sa ating mga young ones. And also, uh, it can detoxify.
Okay. Meron po bang uh, restriction sa at uh, age, lim eh, uh, age limit para po sa mga gusto maglublob dito sa sa hot springs?
Wala naman, wala namang age limit. Ang restrictions lang, siguro kung may mga open wounds, syempre hindi sila pwede rito. And ang mga precautions, kailangan bago sila totally mag-dip, kailangan dahan, dahan-dahan para ma-thermoregulate muna nila yung body nila.
Okay. Ha, gaano po ba katagal ang dapat na gawin natin paglublob?
Ah, dito, ah, actually dapat ito ah, regularly, three to four weeks para makita natin yung effects sa body. Pero dito,
Pero sa, sa isang lubluban, isa sa, sa edad po nila, ng ating mga lolo at lola.
sa edad nila siguro mga mga thirty minutes to one hour, ganon. Okay lang.
Minutes lang to one hour.
Mm, mga ganon.
Okay, very good. Nag-enjoy po ba kayo? Yeah!